Sa mundong nalulunod sa ingay, kung saan ang atensyon ay parang pera at ang instant gratification ang bagong relihiyon ng mga kabataan, ang mga introvert ang natitirang tahimik na guardians ng pagiging malalim. Habang ang karamihan sa mga magulang ay nagmamadaling magpalaki ng mga masayang bata na hindi marunong humarap sa katahimikan, nauunawaan ng mga introvert na magulang na ang talino ay hindi nabubuo mula sa walang tigil na stimulation. Tumutubo ito mula sa katahimikan, pagtsatsaga at sa mga hindi komportableng sandali. Thinkers ang pinapalaki ng mga introvert, hindi mga performers. Mga tagapagsaliksik, hindi mga taga-scroll. Sa kanilang kalmadong paraan na madalas hindi maunawaan, ang mga introvert ang bumubuo ng isang henerasyong tatangging alipinin ang kanilang mga isip ng mga uso. Mga taong maaalala pa ring mag-isip kapag nakalimutan na ito ng mundo. Narito ang kaibahan ng mga introvert na magulang sa pagpapalaki sa kanilang anak. Number 1. Pagtangging mag-spoil sa pamamagitan ng comfort. Taglay ng mga introvert ang sinuunang pag-unawa sa espiritu ng mga tao. Ang pag-unlad ay hindi nakukuha sa kaginhawaan. Alam nila na ang katahimikan ay hindi kawalan. Isa itong guro. Ang pagkabagot ay nagpapatalas ng pagkamalikhain at ang mga struggles ay humuhulma sa katatagan. Habang abala ang mga modernong magulang sa pagtatago ng kanilang mga anak sa kahit anong anyo ng sakit o abala, nauunawaan ng mga introvert na magulang na ang tunay na katalinuhan ay hinuhubog sa pamamagitan ng pagtitiis. Hinahayaan nilang makipagbuno ang kanilang mga anak sa inis, maranasan ang pagkabagot ng walang screen at lutasin ang mga problema ng walang agarang tulong. Ang mga sandaling puno ng katahimikan at kakulangan sa aliw ang nagtuturo sa mga bata kung paano mag-isip. Dito nabubuo ang pagtsatsaga, lalim at emosyonal na tibay. Ang kalmadong detachment ng mga introvert ang nagiging kapaligirang pinagmumulan ng tunay na pag-iisip, hindi ang maingay na aliw ng walang tigil na libangan. Number 2. Pagpili sa aklat sa halip na screen. Ang mga introvert ang mga guardians ng malalim na konsentrasyon sa gitna ng lipunang puno ng distractions. Alam nila na ang mga screen ay nagpapakalat ng atensyon, samantalang ang mga aklat ay nagtitipon nito. Sa tuwing ginagamit ng ibang magulang ang mga gadgets upang patahimikin ang kanilang anak, ipinapakilala naman ng mga introvert na magulang ang sagradong katahimikan ng pagbabasa. Isang mundo kung saan bumabagal ang oras at nagigising ang imahinasyon.
Ang pagbabasa ay nangangailangan ng dedikasyon. Hinihingi nitong manatili, maglarawan at magproseso. Alam ng mga introvert na ito ay isang anyo ng mental training. Nauunawaan nila na bawat pahinang nababasa ay isang hakbang patungo sa mas matalas na pag-iisip, mas malakas na konsentrasyon, at mas mayamang panloob na buhay. Ang kanilang tahimik na tahanan, ang liwanag ng ilaw sa ibabaw ng aklat, ang pumapalit sa nakakasilaw na liwanag ng mga screen. Ang simpleng ritual ng pagbabasa ay nagiging tahimik na rebelyon laban sa digital hypnosis ng mundo. Number 3. Pagpapanatili ng paggalang sa karunungan. Sa panahon kung saan ang pagiging maingay ay itinuturing na katalinuhan, ipinagtatanggol ng mga introvert ang sinaunang sining ng pakikinig. Tinuturuan nila ang kanilang mga anak na igalang ang matatanda, magmasid bago magsalita, at kilalanin ang bigat ng sitwasyon. Para sa kanila, ang karunungan ay hindi isang palabas. Ito ay isang bagay na ina-absorb sa pamamagitan ng katahimikan. Paalala ng mga introvert na magulang sa kanilang mga anak na bawat henerasyong nauna sa kanila ay may mga aral na isinulat sa pamamagitan ng mga struggles at kabiguan, mga aral na hindi matatagpuan sa social media. Gumagawa sila ng tahanan kung saan mas pinahahalagahan ang pagninilay kaysa sa agarang reaksyon at kung saan ang kababaang loob ay nakikita bilang lakas, hindi kahinaan. Alam nila na pinapatay ng kayabangan ang pagkatuto at tanging ang mga marunong lang gumalang sa karunungan ang nagiging tunay na marunong. Number 4. Pagwasak sa kultura ng karapatan. Hindi natatakot ang mga introvert na hindi magbigay ng mga pekeng papuri. Alam nila na ang labis na pagpupuri ay nagpapalaki ng kahinaan. Mahigpit nilang minamahal ang kanilang mga anak, ngunit hindi nila pinapaniwala sa ilusyon. Para sa kanila, ang maaari kang maging kahit ano ay hindi hungkag na pananalita, kundi isang paalala na maaari kang maging makabuluhan kung paghihirapan mo ito. Ang pagkakaibang iyon ang lumilikha ng mga anak na matatag at hindi mapagmataas. Habang ginagantimpalaan ng lipunan ang pagiging mediocre sa pamamagitan ng mga palakpakan, ginagantimpalaan naman ng mga introvert na magulang ang pagsisikap, katapatan at consistency. Itinuturo nila na ang pagmamahal ay walang kondisyon, ngunit ang respeto ay kailangang paghirapan. Sa ganitong paraan, lumalaki ang kanilang mga anak na hindi entitled, kundi handa. Handang harapin ang pagtanggi, kabiguan at matitigas na katotohanan ng may tahimik na lakas.
Number 5, pagsasanay sa tahimik na disiplina. Ang mga introvert ay mga maestro ng kalmadong otoridad. Bihira silang sumigaw sapagkat sa kanilang presensya pa lamang ay may bigat na ng disiplina. Tinuturuan nila ang kanilang mga anak na ang disiplina ay hindi parusa. Ito ay pagkakahanay. Ang kanilang tahanan ay itinayo sa banayad na istruktura, schedule, oras ng katahimikan, at mga sandali ng pagninilay. Ang mga batang lumalaki sa ganitong kapaligiran ay natututong ang katahimikan ay may kaayusan at ang kaayusan ay nagbubunga ng kumpiyansa. Naiintindihan nilang ang talino na walang disiplina ay nauuwi sa kaguluhan. Ang tahimik na pagpapatupad ng mga introvert na mga patakaran ay bumubuo ng isang bihirang bagay, ang self-control na hindi sapilitan, kundi natural. Sa pamamagitan ng halimbawa at pag-uulit, naipapakita nila na ang lakas ay hindi laging sumisigaw. Minsan ito ay tahimik lang na nag-e-exist. Number 6, pagtuturo ng pag-iisip, hindi bulag na pagsunod. Hindi nagpapalaki ng mga tagasunod ang mga introvert. Pinalalaki nila ang mga isip na marunong magtanong sa mga nakasanayan. Hinihikayat nila ang kanilang mga anak na magtanong ng bakit at paano sa halip na basta sumang-ayon. Lumilikha sila ng tahanang pinaghaharian ng pag-uusap, hindi ng diktadurya, kung saan ang mga ideya ay sinusuri, hindi ipinipilit. Natututunan ng kanilang mga anak na ang pagsunod ng walang pag-unawa ay kahinaan na nagkukubli bilang kabutihan. Sa pamamagitan ng pagpapalago ng kuryosidad, inaalagaan ng mga introvert na magulang ang mga independent thinkers na kayang mabuhay sa isang mapanlinlang na mundo. Lumalaki ang mga batang ito na marunong magrason, maramdaman ang panlilinlang at tumindig mag-isa kahit hindi tanggap ang katotohanan. Para sa mga introvert, ang talino ay hindi sinusukat sa grado o memorization. Ito ay nasusukat sa kamalayan at moral na kaliwanagan. Number 7. Pagtanggi sa pekeng karunungan. May likas na pakiramdam ng lalim at katotohanan ang mga introvert. Madali nilang maramdaman kung kailan hungkag ang mensahe, kung kailan nagsasalita ang isang guru ng walang laman, o kung kailan ang payo ay ginawa para sa atensyon, hindi para sa katotohanan. Ipinapamana nila ang ganitong sensitivity sa kanilang mga anak. Tinuturuan silang hindi makikita sa mga viral ang tunay na karunungan. Ang totoong kaalaman ay kadalasang hindi sikat, matagal makuha at masakit matutunan. Ipinapaliwanag nila na hindi porket matalino pakinggan ay tama na. At kadalasan ang pinakamahalagang karunungan ay natatagpuan sa katahimikan, hindi sa mga trending na nilalaman. Lumalaki ang kanilang mga anak na hindi madaling malinlang dahil marunong sila mag-isip lampas sa mga slogans at maramdaman ang kaibahan ng ingay at kahulugan.
Number 8, pagtuturo ng kapangyarihan ng pag-iisa. Binabago ng mga introvert ang pagtingin sa pag-iisa, mula sa isang bagay na kinatatakutan tungo sa isang bagay na sagrado. Alam nila na ang pagiging mag-isa ay nagtuturo ng kasarinlan, emosyonal na disiplina at imahinasyon. Hinihikayat nilang umupo ang kanilang mga anak sa katahimikan, magtayo ng mga mundo sa isip, at lumikha sa halip na mag-consume. Ang pag-iisa ang nagiging kanilang lihim na paaralan, isang lugar kung saan tumitibay ang panloob na tinig at nawawala ang kapangyarihan ng panlabas na pagpapatunay. Habang natatakot ang ibang mga bata na mapag-isa, natututunan ng mga batang pinalaki ng mga introvert na ito ay kalayaan. Naiintindihan nila na sa pag-iisa, nagre-reset ang isipan, bumabalik ang linaw at lumalakas ang pagkakakilanlan. Sa mundong adik sa ingay at pag-aproba, ang mga introvert ay lumilikha ng mga taong marunong mag-isip ng malinaw kahit walang palakpak. Number 9, pagtangging ipagdiwang ang kababawan. Walang tiyaga ang mga introvert sa mga mababaw na kaluwalhatian. Hindi nila iniidolo ang mga influencers o clowns na nabubuhay sa mga palabas. Tinuturuan nila ang kanilang mga anak na ang paghanga ay dapat ibigay sa disiplina, kasanayan at pagiging totoo. Tahimik nilang itinataas ang pamantayan na tumatanggi sa mediocrity na nagkukubli bilang kumpiyansa. Sa kanilang mundo, mas mabigat ang laman kaysa sa kasikatan at ang talino ay sinusukat hindi sa dami ng atensyong nakukuha, kundi sa lalim ng pagkaunawa. Ang ganitong sistema ng pagpapahalaga ay nagiging sandata, proteksyon laban sa mapunoksong kawalang laman ng mga trends. Tinuturuan itong hangarin ang kahusayan hindi para sa papuri, kundi para sa respeto sa sarili. Habang ang karamihan ay pumapalakpak sa ingay, tahimik na hinahabol ng mga introvert ang katalinuhan. At number 10, pagputol sa sumpa ng broken parents. Maraming introvert ang galing sa magulong tahanan, kung saan ang sigaw ang pumalit sa pakikinig at ang pag-ibig ay naging pabago-bago o may kondisyon. Ngunit sa halip na ulitin ang parehong siklo, pinuputol nila ito sa pamamagitan ng kamalayan. Nag-iisip muna sila bago tumugon. Pinipili nila ang pagtitiyaga kaysa mag-project ng sariling galit. Ginagamit nila ang pag-iisa upang paghilumin ng sarili sa halip na ipasa ang sakit. Ang ganitong conscious parenting ay lumilikha ng isang pambihirang bagay, emosyonal na katalinuhan na nakaugat sa pananagutan. Lumalaki ang kanilang mga anak sa mga tahanang payapa kung saan ang emosyonal na bagyo ay hindi itinatanggi, kundi nauunawaan, kung saan ang katahimikan ay hindi kapabayaan, kundi sandali ng pagninilay. Sa kanilang tahimik na ebolusyon, muling isinusulat ng mga introvert na magulang ang kasaysayan ng kanilang pamilya. Ginagawang karunungan ang mga sugat na minana.
Maaaring hindi ito ipagsigawan ng mga introvert, ngunit sila ang mga tahimik na tagapangalaga na pumipigil sa pagbagsak ng talino ng sangkatauhan. Habang dinadakila ng mundo ang kaguluhan, kanilang inaalagaan ang kaayusan. Habang ginagantimpalaan ng lipunan ng ingay, kanilang itinuturo ang pagninilay. Sa kanilang mga simpleng tahanan, malayo sa mga spotlight, pinalalaki nila ang mga palaisip, tagalikha at pinunong magbabalik ng lalim sa mundong mababaw. Maaring mabagal ang kanilang paraan, ngunit pangmatagalan ng epekto. Sa kanilang katahimikan, disiplina at pagtangging sumunod sa agos, tinitiyak ng mga introvert na mananatili ang talino, empatiya at self-awareness sa gitna ng panahong puno ng kamangmangan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa mga bagong upload na to. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, yun ang nakakalungkot na katotohanan, lalo na sa panahon ngayon. Hindi natin alam na matagal na tayong kinokontrol ng mga taong gahaman at uhaw sa kapangyarihan. Umaakto silang kagalang-galang, pero sa likod nun, daig pa nila ang isang halimaw na naghahasik ng lagim na palihim. Yan ang totoong nangyayari sa realidad ng mundo natin ngayon. Sabi naman ni Gretchen Marie Kayanan, "Good AM sir, I salute from start to end, equals dark triad. Super typhoon sa buhay. Now I know. Thank you so much for sharing us. Big blessings to know this strategic behavior. Knowledge is power. God bless us." At ayon naman kay Law and Order, kaya ganyan ang Pilipinas. Puro na lang vloggers, wala nang gustong magkaroon ng proper skills o mag-aral. Kaya maraming uto-uto at gaya-gaya. At shoutout din kay Ira Mel Gandesa Vicente, Kalayaan Kapayapaan, Junjun Perang, Bernabe, Michael Magsanay, Ramlat, Lorena Bintas, Kay Molino, Annalyn Granada, Isabel Yap, Jola Short Video, at kay Junife Collier. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit nalalaman agad ng mga introvert ang tunay na kulay ng isang tao? Panoorin mo sa video na to.